Nagtatantrums ang marami raw bata ngayon dahil sa nauuso muling mobile games. Ang iba kasi sa kanila, sa halip na maglibang, nauuwi raw sa pagkalulong o addiction. Ang batang ito, walang patid ang pag-iyak. Napasalampak pa sa sahig. Ang puno't dulo ng kanyang tantrums o pag-aalboroto, ang online game na usong-uso pa rin ngayon sa mga bata, ang Roblox. Pero ang inakalang simpleng libangan, sakit ng ulo ngayon ng ilang mga magulang.
Kukunin niya po cellphone, nadulas po siya, bali po yung kamay niya.
180,000 na deduct. Hindi ko na alam eh kung makukulong ako anytime dahil sa utang na hindi mo naman ginusto.
Hindi ko po mapipigilan mapaglaro. Hinahanap-hanap ko po.
Pagka hindi po siya nakakapaglaro, para siyang lalagnatin.
Adik na po kaka-Roblox.
Hanggang saan nga ba dapat ang laro at kailan ito nagiging adiksyon?
Uy, grabe!
Ang Roblox, isang online platform kung saan maaring maglaro ng iba't ibang online games ang user. Dito sa Tagum City sa Mindanao, ang kinawiwilihan ng anak ni Julie na si Princess, yung tinatawag na Grow a Garden. Dito, para raw siyang virtual na magsasaka kung saan siya nagtatanim para mapalawak ang kanyang hardin. Sa tuwing siya'y may ani, nakakakolekta siya ng shekels na maaari niyang ipambili ng pets.
Tutulungan din po ako ng pet para magiging maganda yung plants ko. Magsisend ako sa kanya ng trading ticket, tapos ang i-offer ko kung ano yung gusto niya na pets, kung ano naman yung gusto ko, yan din po yung ibibigay niya sa akin.
10 taong gulang lang daw si Princess nung natutong mag-Roblox.
Pag napapagod po ako sa paaralan, pag uwi ko po dito, naglalaro lang po ako ng Roblox para mawala yung pagod ko.
Kadalasan po siya naglalaro 5 p.m. hanggang 10 p.m. po. Pag walang klase, mga 12 sa gabi.
Aminado si Julie, hindi raw nila natututukan ang pagmo-mobile games ng kanilang anak. Nagdu-duty kasi siya sa pinapasukang hotel. Sundalo naman ang kanyang mister.
May pagkukulang po ako sa anak ko. Hindi ko na po masyadong nasubaybayan yung paglaki niya.
Hanggang sa napansin na lang nila na nitong mga nakaraang buwan, nag-iba na raw si Princess.
Di na siya mapag-utusan, palagi siyang galit, palaging sumasagot.
Hindi na siya masyadong active sa school. Nag-a-absent na siya ngayon. Nag-aalala po ako sa anak ko.
Para madisiplina, kinumpiska ni Julie ang cellphone ng anak.
Humahanap siya ng paraan para makapaglaro. Humihiram siya ng cellphone sa kuya niya at saka sa pinsan niya.
Ayoko pong tumigil kasi gusto ko pa pong maglaro. Kapag hindi ako naglalaro ng Roblox, medyo boring po kasi.
Hanggang kamakailan lang, si Princess nagwala na nga.
Naiinis po kasi ako noon. Na-scam po kasi ako sa Grow a Garden.
Makikipag-trade o makikipagpalit daw sana siya noon ng pet sa isang player.
Yung ibibigay niya sa akin, raccoon. Binigay ko naman sa kanya yung DF. Isa yun sa pinakamagandang pet. Yung binigay niya sa akin, golden love, yung aso lang na cheap. Pagkatapos ko po magdamog, doon na po ako nakalma.
We don't know those people who play. Yung mga ibang tao doon, they tend to really scam or hack people for fun. Sa Roblox, ang kulang talaga doon is yung community guidelines. Wala masyadong child safety.
Nangangamba po talaga ako. Pag pinabayaan ko tong anak ko, mas lalala siya. Tutukan ko po sila.
Ang anak naman ni Rose na si Carla, hindi pa rin maawat sa pagkalikot ng kanyang cellphone kahit bali na ang kanyang kamay na nadisgrasya sa paglalaro rin ng mobile game.
Nagmamadali po siya makababa. Kukunin niya po cellphone, nadulas po siya. Black eye yung mukha niya, bali po yung kamay niya. Pero yung cellphone po talaga, ma'am, <laughs> hindi niya binitawan. Binakalan po yung kamay niya. Inabot din po ng 60,000 po.
Ang cellphone ni Carla, birthday gift ni Rose sa kanyang anak.
Cellphone na po hanggang mga 10 or 11 ng gabi. Adik na po kaka-Roblox.
Punta po ako sa garden ko po. Tatanim ko po yung seed. Maghanap po ako ng mga seed. Tatanim ko po siya dito. Pag naglalaro po ako masaya. Parang totoo na po yung nangyayari.
Masipag po siya dati. Madali po siyang utusan. Kaya lang si wait po siya ngayon. Pagka inutusan mo, marami pong katwiran, hindi po natatapos yung assignment niya. Wala pong review talaga pag exam. Bumaba po yung ranking niya. Dating top 2 siya, ngayon top 10 na lang po.
Naging mainitin na rin daw ang ulo ng kanyang anak.
Uy, grabe!
Nagwawala po yan pag ginawa ng cellphone. Lumalaban siya sa ate niya.
Nagiging mas panganay po yung dating niya sa aming dalawa po kasi siya ang minsan nasusunod.
Kinuhaan po siya ng cellphone dahil naglalaro siya, nagwala po, inano po niya to. Sinuntok po niya. Kaya ito, sira po yan. Sa lakas po, ginanon po niya.
Uy, grabe! Ano yung dahilan? Naglalag po. Tsaka minsan po walang signal. Kaya po ako <laughs> nagagalit.
Depensa naman ni Carla, sa paglalaro ng mobile games daw niya inuubos ang oras niya dahil sa labas, binubuli raw siya.
Nasasaktan din po. Kaya po ako naglalaro para po di ko na din po maisip.
Hindi naman po kasi siya nagsasabi. Pag tinatanong ko po siya kung may problema ba, nilimit namin yung cellphone. Hindi po nasusunod. Hindi rin siya titigil, ma'am, sa'yo na bulabugin ka niya.
Si Jennifer naman mula Quezon City, hindi lang daw sumakit ang ulo sa anak na naadik sa Roblox. Umaray na rin daw pati ang kanyang bulsa. Dahil kasi sa kalalaro ng mobile games ng 11 anyos niyang anak na si Rommel, aksidente nitong nagastos ang laman ng kanyang e-wallet.
180,000 po. Nadidak po. Nakalink po kasi yun sa cellphone ko. Pagka naka-idlip na po ako nun, kukunin niya na yan. Maghapon na siya mag-Roblox.
Ang paboritong laro ni Rommel, ang fighting game na The Strongest Battlegrounds. Sa larong ito, kailangang talunin ni Rommel ang kanyang mga kalaban para makausad sa susunod na level. Para madali niya itong magawa, pwede siyang bumili ng Robux na maaari niyang gamitin para makabili ng accessories para sa kanyang character.
Ito po ang binibili kong accessories. Ito yung aura para mas lumakas siya po. Dumagdag yung damage. 99 Robux po. 119.
Habang tulog ako, sige siya pindot ng pindot, dun na po, nadideduct.
Hanggang sa ang nagastos ni Rommel, umabot na ng 180,000 pesos.
Akala ko po hindi totoong pera.
Yung pera po dun, utang po yun. Hindi pa rin po namin nababayaran. Ngayon po, tumubo na na 420,000. Hindi ko na alam eh kung makukulong ako anytime. Dahil sa utang na hindi mo naman ginusto. Mabigat. Sobra. Hindi ko inaasam na aabot ako sa ganitong point na halos mababaon ako sa utang.
Pero kahit ganito na raw ang nangyari, hindi pa rin daw matigil sa pagro-Roblox ang kanyang anak.
Kahit anong tago mo po ng cellphone, talagang kaya niyang hanapin. Hindi ko na talaga makontrol eh.
Hinahanap-hanap ko po. Hindi ko po mapipigilan mapaglaro.
Para matulungan ang mga pamilya sa kanilang problema, sinamahan sila ng aming team sa isang child psychologist.
Si Carla, hindi pa ganon kalala pero kinakailangan na ng intervention.
Si Rommel, posibleng meron na raw mobile game addiction.
Ang addiction kasi, ito na yung may mga bagay na ginigive up na niya, gumagastos para lamang may panglaro. Kinakailangan ma-realize ng bata na mali yung ginawa niya by taking out yung pinakagusto niya. Ano yun? Yung gadget. Kinakailangan bantayan, tutukan ang ating mga anak.
Kailangan ko rin na hatiin yung oras na bigyan pansin yung mga anak ko, hindi puro na hanap buhay.
Samantala, nagbahagi rin ng pahayag ang management ng Roblox sa kanilang YouTube channel.
We all want to keep Roblox safe.
And we will continue to evolve our policies and our products to respond to new threat vectors and new forms of abuse.
Yung paglalaro ng gadget ay hindi naman masama. Kinakailangan lang hindi napakahabang oras. May mga doktor na nagsasabi dapat 30 minutes lang.
It might be like a stress reliever for some, pero lahat ng sobra masama.
Nakakaalarma na ang mga bata ngayon nagkakaganito dahil hindi na nila makontrol ang paglalaro ng mobile games.
Uy, grabe!
Matinding pagbabantay ng magulang ang kailangan para maipadama nila sa kanilang mga anak na higit sa anumang level at puntos, pagmamahal at paggabay pa rin ang pinakamahalagang reward.